Access sa S A L N ibinalik na ni Ombudsman Remulla para sa transparency. Sa isang makasaysayang hakbang para sa transparency, formal nang inalis ni bagong Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang mahigpit na mga limitasyon sa pag-access ng publiko sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ng mga opisyal ng gobyerno. Sa ilalim ng Memorandum Circular Number three na inilabas noong October fourteen, pinayagan na muli ang mga mamamahayag at publiko na makakuha ng kopya ng S A L N ng mga opisyal basta't hindi kasama ang sensitibong personal na impormasyon. Kinakailangan lamang na magsumite ng kopya ng kanilang ulat sa loob ng limang araw matapos ang publikasyon sa Office of the Ombudsman. Ang bagong patakaran ay kabaliktaran ng dating polisiya ni dating Ombudsman Samuel Martires kung saan kinakailangan ng pahintulot ng opisyal bago maibigay ang S A L N. Tinawag ito noon ng mga watchdog at media groups na hadlang sa accountability. Trahedya ang sinapit ng isang pamilya sa Barangay Santo Domingo, Quezon City matapos masunog ang kanilang bahay nitong Martes ng umaga, October fourteen, twenty twenty-five. Tatlong batang magkakapatid, may edad na ten, seven at five ang nasawi sa insidenteng iniulat ng Quezon City Fire District. Ayon sa ina ng mga bata na si Janine Mendoza, siya ay nasa ospital upang asikasuhin ang medikal na pagsusuri ng kanyang ina nang magsimula ang sunog sa kanilang tahanan. Nang makarating siya sa bahay, hindi na niya natagpuan ang kanyang mga anak. Bandang alas dos ng hapon, dinala na ang mga katawan sa isang funeral home. Batay sa ulat ng Bureau of Fire Protection of B F P, natagpuan ang mga bata sa ikalawang palapag ng tatlong palapag na bahay. Posibleng sanhi ng pagkamatay ay suffocation, habang may ulat din na ilang bahagi ng katawan nila ay nasunog. M R T three magbibigay ng libreng sakay sa mga piling oras sa October twenty-six. Makakalibre ng pamasahe ang mga pasahero ng Metro Rail Transit Line three o M R T three sa October twenty-six bilang bahagi ng taunang selebrasyon ng Consumer Welfare Month. Kinumpirma ng Department of Trade and Industry o D T I nitong Miyerkules na magkakaroon ng libreng sakay sa M R T three sa dalawang takdang oras, mula seven o'clock hanggang nine o'clock ng umaga at mula five o'clock hanggang seven o'clock ng gabi.